Actually, si Manuel is a ventriloquist. Ganito kasi yon, habang nakasuot ang mask kay Julie Anne ay may mga itatanong.
Dapat surprise talaga.
Ito na po ang kanyang bagong look ngayon.
Wow! Ang ganda!
Julie Anne, anong pakiramdam mo na ngayon ay 20 years old ka na?
Ay! Ang saya-saya ko, grabe. Sobra.
Alright, ano naman ang message mo para sa mga fans mo dyan?
I love you all. From the bottom of my heart.
Julie Anne, meron kang pinaka-close na fan dyan sa audience?
Ay, naku, meron. Sobra. Ayan, ayan.
Ah, halika na dito.
Oh, dito ka.
Teresa!
Teresa, nabalitaan ko na magaling kang mag-rap.
Yes, of course. Galing ko ako. Rap. Yeah, yo, yes, yes, yo.
Lumaki boses ni Julie Anne, oh.
Yes! Tuloy pa rin ang napakasayang birthday celebration namin para kay Julie Anne San Jose. Kasama pa rin ang kanyang mga fans. Yeah! Kiligs, kasali ako. Ano ang message mo for Julie Anne?
Sana po madami pang blessings na dumating sa kanya, tsaka good health, tsaka lagi kaming nandito para sa kanya.
Ikaw naman, ano naman masasabi mo? Anong mensahe mo? Ay, pasensya naman ah. <laughs> Ano mensahe mo para kay Julie Anne? Yung sweet mo message.
Basta gusto ko lang maging happy and contented siya. Masaya na ako doon.
Ay, ang galing-galing mo talaga. Ang cute mo. Ikaw naman. Ayaw mo mag-bonnet ngayon, ah. Sige, oh, ano?
Galing daw siyang Baguio.
Yan, babagyuhin lang. Oh, anong message mo?
Ate Jules, thank you for everything. Thank you for keeping me inspired. Yan. More blessings to come. I love you.
Wow, sweet. Meron pa ako isa dito. Last na.
Pare, maka I love you to.
Ikaw, anong message mo?
Julie, mahal na mahal ka namin. Kahit saan ka punta, asahan mo nandun din kami. Kahit more blessings to come, mahal na mahal kita.
Kahit pupunta ka ng banyo, <laughs> kasama din kayo.
Taray, sumunod ba to sa States?
Nine.
Sige pa, sama mo ako.
Eh, eto na nga, no? Alam nyo ba, bago naging talagang ganap na singer si Julie Anne, naku, ang dami niya talagang sinalihang contest. Kumota sa contest, di ba? Nandun na yung Little Miss Philippines. Ayan, pareho kaming galing dyan. So, siya ay 1990.
7.
Alam na alam, oh, oo. Hindi na natutulog to, eh, oh. Oo. At syempre, galing din siya sa Pop Star Kids. Akalain mo, alam mo yun, di ba?
Yes, of course.
Oh, yun. At hindi lang yan.
Oo.
Another may pop pa. Sugar Pop, di ba? Alam mo ba yon? Kasama siya doon? Yes, ayan. Kaya naman nakakatuwa dahil alam na alam natin yung kanyang humble beginnings. At ngayon, kita nyo na, maraming humahanga sa husay ni Julie Anne. Sa